Congenital aneurysm ang itinuturing ng DOH na malaking dahilan ng pagkakaroon ng stroke sa mga kabataan. Ito ang hinaharap na hamon ngayon ng isang 8 taong gulang na bata na tinamaan ng nasabing sakit. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Di pa rin makapaglakad mag-isa. Hirap din itaas ang kanyang kanang kamay. Ito ngayon ang sitwasyon ni Fifth Crane Serevilla, 8 taong gulang na bata. Kwento ng nanay ni Fifth na stroke na rin ang kanyang ilang mga kamag-anak at magulang. Pero hindi niya inaasahan na sa murang edad ng kanyang anak, tatamaan na ito ng stroke.
Tinanong ko siya kung nauntog ba siya nung time na yun. Wala talaga. Kasi baka po nauntog siya.
Para matutukan ang kanyang anak, nag-resign na rin ito sa kanyang trabaho. Kaya naman dagdag pasakit sa kanila ngayon ang matustusan ang pangangailangan medikal ng kanyang anak tulad na lang ng MRI. Dito nakadepende ang final assessment sa sitwasyon ng kanyang anak para matiyak na walang tumor sa utak ang bata o kung kailangan pa itong operahan.
Kailangan po talaga siya munang ma-MRI para malaman po. Kasi may nakita sa CT scan, nakita po na parang may namuong dugo.
November pa noong nakaraang taon na stroke si Fifth, pero hanggang ngayon di pa ito sumasailalim ng MRI dahil kapos sa pera, umaasa na lang ang magulang nito sa public hospital. Dahil mahaba ang pila para sa MRI, July pa ito nakaschedule.
Pwede ko pong ipa-MRI sa mga ibang ospital, private. Ang problema nga po, wala po akong kakayahan, nag-resign po ako sa trabaho.
Kahit ang therapy ng bata, sila-sila na rin ang nagtutulungan dahil nga sa kakulangan ng pera.
Kahit physical therapy po, hindi po namin magawa. Wala pong ano, kasi dito lang po siya, exercise sa bahay.
Ayon kay Dr. Ted Herbosa, Secretary ng Health Department, posibleng ma-stroke ang isang bata at ang pinaka-common nito ang congenital aneurysm.
Sa bata, the most common is a congenital aneurysm. Nag-bleed, pumutok yung aneurysm, may congenital anomaly, may AV malformation or congenital anomaly na pumutok.
Dalawa rin daw anya ang pwedeng mangyari sa batang na stroke.
Pag permanent, pwedeng paralyzed yung kalahati mo, pwedeng hindi na makasalita, pwede ring transient lang. Nagkaroon ng effect sa brain pero naka-recover.
Sa susunod na buwan, ipagdiriwang ni Fifth ang kanyang 9 na taon na kaarawan. Kaya naman hiling niya,
Gumaling na po ako, makapasok na sa school.
Para sa nais tumulong, maaaring makipag-ugnayan sa cellphone number na naka-flash sa inyong mga TV screen. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.